Bakit palagi akong hinahanap? Kakapagod. Kailangan gawan ko to ng paraan. Gawa kaya ako ng maraming Fyang. Ito kamukha ko. Face card? Check. Tingnan ko na lang talaga kung hanapin pa nila ako. Pag nakita na nila kayo. Mind you, may vitamins na yan, may keratin pa. six seventy S R P lang ang Vita Keratin. Kaya siguradong marami tayong makakagamit nito. Ayan! Ganda ng buhok! Tuturuan ko kayo ha, kung paano maging ako. Baby, baby, oh, mas malamig. Ikaw nga, baby, baby. Welcome to the outside world. Subukan niyo ba akong hanapin ngayon? Si Fyang ba to? Kasi, mataas na rin ko. Welcome to the outside world. Subukan niyo ba akong hanapin ngayon? Si Fyang ba to? Kasi, mataas na rin ko.